Magandang umaga, Ginang Camus. Magandang umaga, mga kaklase. Kami po ang Group 2.
Ako po ang iyong lingkod na si ReySyl. Kasama ang aking miyembro ay ipapakita ang tamang paraan ng pagligo. Una, kailangan tama ang init o temperatura ng tubig.
Hoy, ginagawa mo?
Ang nirerekomendang tubig ay maligamgam na tubig o lukewarm sa salita ng Ingles. Hubarin ang suot na damit.
Ikalawa, unahing basain ang paa para maiwasan ang aneurysm o ang pagputok ng ugat sa ulo. Bago isunod ang buong katawan gamit ang tabo. Mas maraming tubig, mas maganda.
Ikatlo, kumuha ng shampoo at ilagay sa buhok. Kuskusin itong maigi at banlawan.
Ay!
Hindi ba yan?
Siguraduhin walang matitirang shampoo sa buhok dahil ito ay magiging sanhi ng dandruff o balakubak.
Ikaapat, magsabon ng katawan. Pwede gumamit ng loofah o washcloth habang kinukuskus po ang katawan.
Ikalima, kapag magkukuskus na ng katawan gamit ang loofah or washcloth, unahin kuskusin ang leeg, braso, kilikili, pababa, para ang dumi ay bumaba.
Very good.
Ikaanim, magbanlaw ng maigi ng tubig at siguraduhin wala ng sabon na matitira sa buong katawan.
Ikapito, kumuha ng malinis na tuwalya at magpa-dry ng buhok. Huwag paikot dahil nakakalagas ng buhok. Dapat ay dampi-dampi lamang.
Ikawalo, ito ang best time ng paglalagay ng lotion o moisturizer para hindi matuyo ang balat.
Ikasyam, magbihis ng malinis na damit.
Oh, sabay. Okay.
Sabay na, sabay-sabay na!
Kailangan nating maligo araw-araw para makaiwas tayo sa sakit. Maraming salamat po!
Yay! Very good!